Para matapos ng sunod kada mamang ayo kidamarin kading sa akin

Skida Marinka, <laughs> Marinka too. I love you Yay love you. Good job oh, One more oh, One more One <coughs> more <coughs> Sabi siguro ni Mela, sinuhulan ko na nga kayo ng iskirikiding-kiding <laughs> <laughs> Tapos inip pa rin Nang ng gamot. Oh, one more!

Oldan na, Oldan. Oldan, say all Oldan. Done. All done, Oldan, mommy. Say Oldan. Oldan, mommy. Oldan. na? You want to water? Or you no, want... -be ako you parang gusto ko sabihin sa kanya. Hindi ko naman siya oh. oh. nung... No.